Ayan mga kabunso, mga ka-cuteness, may konting update lang tayo sa mga nagtatanong ng updates. Ayan, kung di nyo pa napanood, ayan, may bago ang ating Mygz Molino, mga 12 hours ago lang, na pinamagatang Jowa Challenge. At may ilang sweet moments akong i-share sa inyong mga larawan dito. Kung hindi nyo pa ito napanood ay syempre puntahan nyo na ang channel ng ating Mygz Molino at isubscribe, at syempre ang ating mahal ay wag din natin kalimutang isubscribe. At 2 days ago meron din si Mahal na update sa kanyang vlog na pinamagatang Bangsak or Boomsak, Gulatan sa Dilim. Kaya wag natin kalimutan din panoorin ang vlog ni Mahal. At bago natin simulan ang review or recap sa napanood natin sa Jowa Challenge na vlog ni Mygz Molino, ay nais ko po munang pasalamatan ang mga nag-subscribe sa aking channel sa pag-support sa aking mga cover songs. Maraming salamat po. Especially po sa mga mahmygz fans na walang sawang sumusuporta at nanonood ng aking cover songs na pinapakita ko po ang mga moments and slideshow pictures ng ating mahmygz. Thank you so much. Ayan, at simulan na natin ang Jowa Challenge na vlog na review natin kay Mygz Molino, kung saan ay makikita nyo ang picture sa taas na yan ang suot ni Mahal. Habang kunyari sila ay nagkakaroon ng kasal-kasalan, at yung picture na yan syempre ay sila ay naglalaro. Ayan, at nakakatuwang makita ang happy moments ng dalawa habang naglalaro. At meron silang mga bulagaan moments sa moment na yan, kaya huwag nating palampasin ang Jowa Challenge, mga kabunso at mga kakitaan. At ito naman yung part na nag-exercise na si Mygz at sinabayan naman ng ating mahal. At may mga nakakatuwang last part dito kung saan si Mahal ay inaabot si Mygz. Kaya makikita nyo kung gaano ka-sweet ang dalawa sa moments ng Jowa Challenge. At ang part naman na ito ay kung saan ay pinagbabalat pa ni Mygz si Mahal ng hipon. Kaya talagang sweetness overload. At ito nga ang request ni Mahal na ulam na may sabaw, at makikita nyo talagang sinusubuan pa si Mahal. At sarap na sarap nga sa pagkain si Mahal at gusto rin niya ang ulo ng hipon. At makikita nyo naman na talagang napasarap ang kain ng dalawa. At ito namang last part na kung saan sila ay pareho nang nasa kama, na nagbigay sila ng mga ilang advice para sa mga mag-girlfriend and boyfriend sa Jowa Challenge na vlog na ito.
Na makikita nyo ang pagiging makadiyos ng ating Mygz Molino na sinabi niya na dapat unahin lagi ang nasa taas at totoo naman talaga ito. At maraming advice ng ating attorney ng ating mahal dyan na magkaroon ng tiwala sa isa't isa at syempre ay respeto. At sa last part nga ay meron pa rin silang mga kulitan na kayo ay talagang mapapatawa at mapapasabing happy lang. Kaya sana after nito ay mapanood nyo guys ang Jowa Challenge. Thank you so much. At dito na po nagtatapos ang ating kaunting review sa Jowa Challenge ng attorney ng ating mahal, Mygz Molino. Thank you so much. Sana po ay wag po kayo magsawang mag-support sa aking channel. And keep safe always mga kabunso, mga kakitaan. Bye-bye!